Aalis na kayo! Aalis kayo whether you like it or not!
Tita Ruth!
Bitawan mo nga anak ko!
Talagang sinasagad niyo ang pasensya ko! Aalis kayo dito kung gusto niyo pang mabuhay!
Ruth! Ano nangyayari dito, ha? Bitawan mo yan!
Lola Carmela! Masamang tao po si Tita Ruth!
Shut up! Auntie, huwag kayong maniwala sa mga manlolokong yan!
Siya po ang manloloko! Hindi po kami! Binayaran niya po kami para magpanggap! Si Ruth po ang may pakana ng lahat ng to!
What are you saying?
Hindi po ako si Brent! Hindi po ako ang ama ng anak ni Maggie!
At hindi naman po ako ang tunay na Anna Karenina.
Totoo ba ang sinasabi nila, ha, Ruth? Ikaw ang mastermind sa lahat ng panlolokong ito?
No, Auntie! They're lying! Auntie, sa akin kayo makinig! Ako ang tunay niyong kadugo! Sa akin kayo maniwala!
I don't believe you anymore, Ruth!
Kayo! Kayo ang dapat mamatay! Auntie!
Napakasama mo talaga!
Auntie, baba niyo yung baril! Auntie, no!